Hello guys, uh, magandang gabi sa inyong lahat. Uh, mayroon akong tip sa inyo tungkol sa ating kalusugan. Halimbawa, uh, inubo tayo o kaya nananakit ang lalamunan natin at saka masakit ang ulo natin, tapos hirap sa paghinga. So guys, ang gagawin natin ay magpapakulo lang po tayo ng mainit na tubig sa isang kaserola. Pag kumulo na ito, uh, isalin natin to sa isang tasa. Tapos uh, kumuha tayo ng asin, isang kutsarang, isang kutsaritang asin lang ha. Uh, tutunawin natin to. Tapos pag medyo maligamgam na yung tubig, yung kaya natin inumin, yung pinakulo natin tubig na may asin, inumin na natin to. Guys, very effective ang sinasabi ko sa inyo. Um, ako nga, kagagaling ko lang sa ubo eh. Uh, ang ginawa ko lang, yun, ininuman ko lang ng mainit tubig na may asin. Ayun, parang guminhawa na yung pakiramdam ko. Guys, uh, kung alam nyo, kung alam nyo na halimbawa, uh, inu, na ano na kayo na inuubo, inumin nyo na agad ng ano, mainit na tubig na may asin. Tsaka guys, may isang magandang magandang tips pa ako sa inyo. Yung pag, pag-disinfect natin sa labas ng bahay o kaya sa sa bahay, lalo lalo, lalo, lalo na ngayong may COVID, ang gawin natin, yung isang balding tubig, lagyan natin ng asin. Nasa iyo yung kung gaano karami, basta lagyan mo ng asin. Tapos sakay mo sa i-spray sa labas, lalo na dyan sa bakuran nyo. Kasi pag yan natuyo, magiging ano na yan eh, yung parang parang maalat na yan eh. Kahit na umulan, kahit na umulan, yung ano, yung yung pag umulan, nandiyan pa rin yung ano natin, yung, yung nandiyan pa rin yung alat ng tubig. Mas maganda yung katulad sa probinsya, nandun tayo sa probinsya, no. Ah, kumuha lang tayo ng tubig galing sa galing sa dagat. Mas maganda yun, very effective yun. Kasi maalat siya, yan ang pang-disinfect natin sa ating bahay. Diyan lang sa labas, wag, wag mo nang i-disinfect yung mga gamit natin, baka mamaya eh magkaano siya, magka ma, mangalawang siya. Siyempre, masama yung maalat sa ating mga gamitan. Magiging ano siya, magiging kakalawangin siya. At saka guys, ang kagandahan nito, pwede yung galing ano, yung tubig alat, pwede natin pan-disinfect sa ating kalsadahan. Lalo na nga yung uguuwian yung mga ano, yung mga galing sa Maynila, Maganda yung yan ang pag-ano sa mga bumbero. Pag di-disinfect nila, yan ay pang-spray nila sa mga sakyan yung galing sa Maynila para mismo yung mga virus na yan mamatay. Oh, very effective yan, sinasabi ko sa inyo. Kaya guys, uh, yan lang muna ang maipapayo ko sa inyo dahil uh, uh, magre-research pa tayo kung ano ang maganda. Pero yung na-research ko na yan, galing po sa aking lolo. Yung lolo ko mismo, nung unang ano, mga buhay pa ng lolo ko, si Lolo Ingko, sa amin sa sa probinsya, yan ang inaano sa akin, yung ina-advise sa akin. Halimbawa, yung uh, yung sinisipon ako, inuubo, pinapainom lang ako ng ano, mainit na tubig na may asin. May asin ha. Yung pag-inom niyan, three times a day. Para kang umiinom ng gamot. Three times a day ang pag-inom mo. Sigurado, siguradong na mawala yung mawawala yung ubo mo at sipon. Lalo pag linalagnat ka, maganda. Doon naman sa lagnat, mayroon tayong ano diyan, mayroon tayong isa din na pang pang lab, pang tips diyan ay yung yung saklob. Tingnan niyo sa aking video, nandun yung saklob sa aking video kung paano gamitin. Yung saklob na yan, alam mo, nalagnat ka, lalagnatin ka. Ano, pag nalagnat ka na, magkasaklob lang, tapos magpainit ka rin ng tubig, lagyan mo rin ng asin, tapos uh, singhutin mo, inhale, exhale mo. Mawawala yung ano, mawawala yung lagnat mo. Okay guys, yun lang muna ang mga tips ko. Maraming salamat guys. Bye bye. Ingat kayo dyan dahil mara, parami ng parami ang COVID ngayon. Maraming salamat guys. Bye bye.